Abay grabe nga itong ginawa ni Stephen Curry sa magaling na Hawks defender. Hindi man lang umubra sa kanya at mukhang kulang pa nga daw sa ensayo. Worst game naman ni Trae Young, abay kanyang naranasan sa kamay ng Golden State Warriors. Golden State Warriors looking to bounce back after their loss, lalabanan nga ang Atlanta Hawks na kakagaling lang sa panalo. Ano kaya ang mangyari dito? Well, alamin natin agad in the first quarter at ang opensa from both teams are working sa umpisa ng laban at sagutan tayo dito. Walang masyadong depensa ang nilalaro ng dalawang koponan. At lamang nga ang Warriors dito mga idol sa unang timeout, sixteen to fifteen. At very balanced ang scoring natin. At halos lahat ng players gumagawa from both teams. Curry at Trae Young playmaker mode muna, both with two assists. Matapos ang timeout, abay gumawa na dito si Stephen Curry at hindi nga alintana ang magaling na defender na si Dyson Daniels. Six straight points, sinamahan pa ng second unit ng Golden State. Kaya naman biglang lumobo na sa double digit ang lamang nila, twenty-nine to seventeen, timeout dito ang Atlanta. At sa last minutes natin here in the first quarter, abay tinodo na nga ng Warriors bench ang kanilang opensa, sinamahan pa ng kanilang magandang depensa. Abay naging malaking problema nga ito sa mga dayo nang dahil forty-one to twenty-two ang kalamangan ng Warriors sa kanilang nineteen point lead after the first quarter. At mukhang ang pagod na agad ito nga ang magaling na defender na si Dyson Daniels sa pagbabantay kay Steph. Second quarter naman natin kahit papano ay nakabawi ang Atlanta dito, pero masyado ngang magandang opensa dito ng Warriors second unit kung saan ginawa na nga nilang twenty points ang lamang nila at napilitan nga na naman na mag-timeout dito ang Atlanta. Then sa kalagitnaan ng quarter pinasok si Steph and then tinirahan agad ito si Dyson Daniels, another three-pointer. Samantalang si Trae Young continues to struggle with only three points, one out of five, kaya patuloy siya sa pag-a-assist. And then napatimeout nga bigla ito si Coach Kerr after ng super wide open three-pointer ni Jalen Johnson, down to sixteen ang hinahabol dito ng mga dayo. At para nga tapusin ang second quarter, naisahan dito ni Curry si Daniels after ng matalinong cut niya to the basket. Then sinubukan siyang atake ni Daniels sa depensa pero na-steal yan ni Stephen Curry. sixty-seven to forty-two Warriors lead, grabbing twenty-five point lead. At sa ating third quarter naman ng Warriors, hindi pa tapos. Ginawa na nga nilang thirty-one points ang lamang nila dito sa first minutes natin. At itong si Trae Young continues to struggle offensively. And well mga idol, sumusubok naman ang team ng Atlanta Hawks na dumikit nga dito sa team ng Golden State Warriors. Kaso every time ay may sagot nga sila. At kahit mababa nga nila kahit papano ang Warriors lead, abay malaki pa rin ito dahil ang thirty-one point lead ay twenty-two point lead pa rin mga idol kahit may effort na ang team ng Atlanta Hawks. Pero sa huling mga minuto in the third quarter ay dito na nga nag-pay off ang patuloy na pagkayod ng mga dayo. Kaya naman ang once na thirty-one point lead ng Warriors, ginawa na lang nilang manageable na fifteen point lead after three quarters, score natin ninety to seventy-five. At sa ating fourth quarter naman, back and forth tayo sa first minutes natin at talaga nga namang sagutan ng both teams kung saan ang Atlanta Hawks dito subok ng subok, samantalang ang Golden State Warriors hindi nga pumapayag. And basically ito ang naging storya natin in the fourth quarter kung saan nga mga idol hindi na rin nakahabol ang team ng Atlanta Hawks dito sa Golden State Warriors. Nakabawi sila, bounce back, panalo ang Golden State this game.